Pa, kaning labo nang dinhi masusan.
Pastilan, disturbo kay ka ba na ako'y trabaho dire.
Sus, masuko man na si Papa tabang ang trabaho oy.
Sa naman taon ka, ay paghulat kung suguon ka ba, di kay magbutbuot.
Unsa man si Papa ay kung di ta trabaho, yaw-yawan ta.
Paghulat og sinyas ba, kung ingon ko nga trabaho, trabaho.
Unsa man si Papa ay dabang maglingkod ta masuko. Di jud ka masabtan pa ba?
Ikaw ba, kung di ka magpuyo ba, mayawyawan na punta ka diha ron.
Unsa man si Papa ay karon pa kung adlaw na butan ba? Ikaw na mo yawag manok pa.
Sa to? Ihawan? Kaya hay kung nimo gihawan ta ka.
Ikaw pa ba, nasugod na pud kag yaw-yaw.
Paghilom gani diha, para dili ka gustong mayawyawan.
Pa kaning balde pa ba dinhi sudlag tubig?
Sa muka gini mo, gipainit kini mo akong ulo ba?
Sige ra kag pangasaba pa ay. Dapat taga kay ko nimong kwarta pa kay buotan kay ko.
Paghilom, pataka ra nagyawit ang baba nimo, abti kay kag kwarta.
Wala jud pa, kulipot jud ka.
Ay sig patakag istorya ha, bisig piti ng baba nimo ron.
Sus pa masuko man ka nga tinuod man.
Paghilom, sibat dito.
Sa muka ganun pa pa ay.
Pa, nay hugason didto ang plato ba? Hugasan ako to.
Ay pastilan, kay ngano, gisugo ta ka?
Pa, kung uloron to, mugamit pa ba ka, ka ato?
Ay pandamay nga tubag, kinsay nagtudlo nimo ana?
Amo gunay gisulti sa T V pa.
Pandamay kang bataa ka, basin gusto ka nga sa T V na lang kapuyo.
Unsa naman intawon ka po ay mura naman hinuon ka giango-ango imbes gitudloan ti ka nga tama.
Sa ato pa, ikaw na ihawd ani ron.
Lisod gid mo istoryahon pa oy.
Ay paghuwag sa muka, di ko mahuman na akong trabaho, diri ba sikag sinamok diha.
Sus pa, ikaw pa'y tabangan sa trabaho niya, ikaw masuko.
Ay nako, pahawa ba, ikaw palaguta ba?
Sa muka nimo pa ay bahala ka diha.
Sos, ang ba-bao, pertig yung pagkaliwata ba?
Ay pa, dili pusto ning nangka dire.
Ay, pastila, nagsugod na po ka ba? Di ko kahuman na akong trabaho diri ron, perti nimong disturbuha ba?
Sayang manggugayo pa basin tibagnolon.
Sos, ay sikon ko lang nangka kay makatagok nagwa ba?
Paghilom diha pa ay, himo-himo pug kag istorya. Pa, sako nang ko ni sa babaw pa kay akong puston.
Paghilom, kung mataga ka diha, nakaikabayad magpahilot.
Ngano man day pa, kumusaka ko magpahagbong ko.
Kagahi, gini mong ulo, bataa ka, oy.
Ngano man day pa, nay ulo nga humok.
Ay, di kong palaguta ha. Gihurot gini mo akong pasensya ba?
Pa, dili gyud ta magkasinabot ani ba?
Pa, di jud mo mamanra ba?
May pagmanglaag mi pa para magkasinabot ta.
Pa, maipag manglaag mi para matagag kalinay mo una-una.
Uy, uy, unsay manag? Sulit itong mga balde dito may sulod niya. Ikaw may hugas itong mga plato dito.
Ayaw na pa, trabahoon bitaw namo na padili-dili ka.
Uy, uy, unsay padili-dili? Trabaho na ganin ninyo.
Bahala ka na pa ay.
Uy, uy, balik, balik.